Hi mga kaalinganga! For today's video, no, magsasarado na po kami ng aming store.
Telon.
Uh, Telon pala store <laughs> ginawang.
Mango.
Mango!
Alinganga
So, ano? Just wait, ang hirap pala nito isasarado. Oh. So,
Where you go?
ito po aming leader, oh. Alinganga, Barbar, Babar.
Where you go?
Babar, si hi. Hi mga kaalinganga. Si hi. Hi mga kaalinganga. Oh, this is the leader of Alinganga. <laughs> Oh, ganda, ang ganda. Ang ganda ng alinganga. Ay. Hello mga kaalinganga. Hindi niya alam kung magkano daw yung wiwithdrawin niya. Sabi ko sa kanya, thirty mil na. O, diba? Send ang tres sa Pinas. Ang zero, <laughs> maiwan.
Ha? Oh. Pakita mo ito na. Kaya plastic.
Gaga. Plastic na daan. Ano mo plastic na? Ang mga Maricar. Ito yung oh, gaga pa. Hmm. Diba? Wala na mukha. Hi guys. Maricar, pa-refill nga ng patty. <laughs> Hmm.
Mamaya.
Unang kagat, dahon.
Let's go na.
Kaya ba siya?
Five, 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 five.
Tapos ano po bumili? Hmm. Ang taas niya eh.
Hmm?
Parang mabibinat yung ano ko dito ah. Jilay, alis na kami.
Ano gagawin ko niya?
Ang alinganga, ang bilis na. Do you have a burger here, huh?
My burger is there.
Yes, yes, here. You want to order again?
Only burgers?
Mm-mm. Burger. Mm.